Hello po, kumusta po kayo? May share po ako sa inyo sa isa sa mga isinulat ng Apostol Pablo sa mga taga-Efeso na napakaganda mga kapatid para sa atin lahat din ito. Kasi uh, si Apostol Pablo ay para ay isang apostol para sa mga katulad nating hindi Hudyo. At uh, ito'y uh, napaka-importanteng utos po ng Panginoon. Utos na may pangako para sa lahat ng mga anak po, na anak na masunurin, isang anak na mananampalataya sa Panginoon. Ito ay sa Efeso sais, uh, verse, verse one to four. Mga anak, sundin ninyo ang mga magulang nyo dahil ito ang nararapat gawin bilang mga mananampalataya sa Panginoon. Igalang nyo ang inyong ama't ina. Ito ang unang utos na may kasamang pangako. At ito ang pangako: giginhawa ka at hahaba ang buhay mo rito sa lupa. At kayo namang mga magulang, huwag kayong gumawa ng mga bagay na ikasasama ng loob ng mga anak ninyo. Sa halip, palakihin ninyo sila ng may disiplina at turuan ng mga aral ng Panginoon. So ayan kapatid, napakagandang mensahe po na galing sa Diyos po na sa pamamagitan ng ating Apostol Pablo. So ito'y, yun ang sabi ko nga na sinabi rin dito sa aklat niya na ito'y unang utos na may kasamang pangako. So yung pangako niya, yun yung giginhawa ka at hahaba ang buhay mo rito sa lupa. So mga kapatid, uh, maaring uh, hindi mo naranasan yung mga bagay na dapat sana ay na-experience mo nung kabataan mo sa iyong mga magulang, ngunit uh, magulang mo pa rin yan kapatid. At iyan ay kautusan din ng Panginoon na galangin sila. Dahil uh, doon naman tayo galing mga kapatid. So kung kung titingnan mo, galing din naman tayo sa Diyos. So ibig sabihin, uh, ito yung kautusan na may connection din sa Kanya mga kapatid, sa Ama. Dahil uh, para na rin uh, naglingkod tayo sa Panginoong Diyos niyan kasi Mm. Magulang eh, dapat uh, galangin natin sila ng may buong pag-ibig, buong puso. Uh, hindi tayo lahat, tayo lahat mga kapatid, hindi tayo lahat perpekto. So may mga pagkakamali tayo. So mahalin natin sila mga kapatid. So napakagandang bagay yon kasi doon mo makikita kung ano, kung ang makikita mo yung pagmamahal mo sa kanila. Kahit na hindi mo sabihin mga kapatid, pakita mo lang sa mga gawa mo, sa kilos mo, sa pananalita. So wag mo, di mo sisigawan, di mo pagbubuhatan ng kamay yung mga magulang gaya ng mga nangyari noon, mga nakalipas na mga panahon, matagal na. So hindi magandang bagay. Yun. So mahalin nyo yung mga uh, magulang mga kapatid. Dahil konektado din yan sa Panginoon kapatid, kasi doon tayo galing sa Kanya. Eh. Siya yung nagbigay ng buhay sa atin. Pinahiram tayo ng buhay. So sana po ay may natutunan kayo sa video ko ito. At uh, ingat po kayo lahat. God bless po sa inyo. Bye-bye.